Vermicast na yan, yan po yung golden pupo ng bulate. Diba?
Vermicast
Yan po yung pupo ng bulate. Saka ano ako, gumagamit ako ng hindi ako gumagamit ng ibang pagpupunla, talagang vermicast gumagamit ako.
Tapos, carbonized, carbonized rice. Vermicast lang talaga.
Yun talaga yung ginagamit ko. Kasi po, siyempre sa katagalan na rin namin, nag-experiment na rin kami.
Pure.
Gumagamit pa kami ng ordinary soil, hindi tumutubo yung buto. Pwede po i-mix dito.
Sa vermicast.
I-mix mo dyan sa vermicast. Yun po yung ginagamit pag ako nagpupunla. No? Pag ako nagpupunla, loam soil saka vermicast. At sinisigurado ko po, asan na ba yung ating ano, seedling tray? Kung ganito po yung seedling tray nyo, wow, di ba? Seedling tray, bago, luma. Ang ginagawa ko po ito, hinuhugasan ko mabuti. Binabanlian ko po ng tubig, binibilad ko muna bago ko pinupunlaan.
Ay, ba ano pala.
Why? Hindi po natin alam, hindi natin nakikita, baka may mga bakterya yan. Tinuturo na natin yung tama kasi para wala na tayong sisihan. Hindi tumubo.
Opo. Sterilize.
Anong problema? Di ba po? Pero pag bago siya, maging ano rin naman tayo, maging aware din tayo, maging kampante rin tayo. Kahit bago siya, hindi masamang hugasan, banlian mo naman yung tubig, tapos tuyuin mo bago mo lagyan ng vermicast.
Mm.
Oo.
Mm.
Ayun. Pag pinunla po natin dito, halimbawa, eto. Ayan, oh. Ayan na yung ginagawa ni Ate Emily. Ayan.
Ito yung vermicast.
Saka loam soil. Oo.
Then, ito yung ano, garden soil.
Garden soil. Pwede rin po.
Paghalo-halo.
Oo. Katulad ng sinabi ko, kanilang technique yung kanya-kanya nilang technique. Ako kasi loam soil lang, saka vermicast. Hindi ako gumagamit ng ibang lupa.
Yan po. Gamitan natin ng ano.
Kung ano naman, nasa sa inyo rin po yung prerogative po yun. Kung sa inyo, pwede kayong gumamit ng garden soil, pwede po, walang problema. Pero kung ako tatanungin ninyo, loam soil lang, saka vermicast yung gamit ko po, na binibili ko doon sa harvest. Okay. Pagkatapos po, ayan, minix ng mabuti, ita-transfer nila dito. Ita-transfer dito. Ayan, kung ano po, pwede tayong gumamit ng pandilig. Butasan lang po natin yung takip, gamitin po natin, pwede po yan. Pero kung mayroon kayong nakaka-LL kayo, nakakaluwag-luwag kayo, may nabibili naman yung pandilig.
Opo.
No? Yung nakaka-LL, no? Sino ba nakaka-LL dito?
<laughs>
Eh, hindi kayo nakaka-LL?
Nagaluwag-luwag.
Okay, improvise, improvise, sorry, improvise lang, pwede to. Ha? Ngayon, lagi po natin tatandaan na kapag tayo ay gumamit ng seedling tray, depende pa rin po. Kasi pag ako po nagpunla ng lettuce, ng pechay, ng mustasa, basta leafy vegetable, ang ginagamit ko po is styrobox.
Ah, styrobox.
Oh, styrobox pala. Styrobox po, bakit? Kasi pag binudbo natin yung mag-spread out yung buto.
Unlike dito, ay iba rin po ginagawa ng iba. Kanya-kanya nga pong technique. Ang iba naman nilalagay dito, pinagsisiksik. Tumutubo rin naman. Kaya lang nagkakaroon po yung growth niya na apektuhan. Unlike doon sa ano, unlike doon sa styro box, pag inano mo, talagang maganda ang tubo. Okay. Eto naman, ginagamit ko po ito. Bakit hindi? Ginagamit ko ito. Kaya lang ito, ginagamit ko itong pangpunla o sowing. Nagsusowing ako dito. Dito po yung sa mga buto. Katulad ng talong, ng kamatis. Ang okra po, dinadirect na yun. Hindi na po yung pinupunla, ha? Oo. Talong, kamatis. Ano pa bang may mga buto? Kung talaga nandiyan kayo.
Okra. Okra.
O, basta po, tatandaan nyo, pag nagpunla po kayo katulad ng talong, ang ilalagay lang po ditong seeds, dalawa lang.
Sitaw.
Hindi pwedeng tatlo. Eh, sir, pwede naman isa. Okay lang, isa.
Sa Opo, may substitute.
What if namatay? Kaya dalawa, may reserve ba? Si ma'am na tao, kaya pala.
Hmm. <laughs>
Dalawa, reserve.
Reserve.
Di ba?
<laughs>
Just in case, kalahati lang ang tumubo, yung kalahati hindi tumubo, pwede mo siyang ilipat. Kuha niyo po?
Opo.
Okay, yun po yun. Ayan na. Kasi pag minimix nyo siya, tapos, ang tawag dito, pag ginano nyo, binilog nyo at buwaghag, ibig sabihin, tama po yung ginawa ninyo. Soil mixing po ang tawag dyan, ha? Soil mixing.
Soil mixing.
Pagkatapos niyan, pwede na siyang ilagay dito. Dito, sa seedling tray.
Oh.
Ayan. Okay, no? Pwede na siyang ilagay. Pag tayo po nagpunla pala ng ating mga leafy vegetable, lagi po nating tatandaan, recorded ulit. Ha?
Opo.
Date, kailan mo pinunla, kailan ma-harvest. O transplanting pala. Date, sowing, date, transplanting. Okay? Halimbawa, nagpunla po tayo ng lettuce, ng pechay, ng ano pa ba? Lettuce, pechay, ano pa ba mga leafy vegetable?
Mustasa.
Bok choy, no? Lagi niyo pong tatandaan, kapag kayo mga leafy vegetable, pag pinunla po natin siya ng August 1, pwede po natin siyang i-transplant ng 12 or 13. Or mayroon na po siyang 4 o 5 dahon.
Ng
Ha? Kuha po ba?
Opo.
Okay, pag leafy vegetable, alam niyo po yung ano, kasi yung leafy vegetable, hindi siya pwedeng tumagal sa punlaan.
Si Ate Melina. Ate Melina.
Kailangan po within 15 days, kailangan na siya. Maapektuhan po kasi yung growth.
Na ano, naninilaw na, nababansot na. Kaya talagang properly recorded talaga. No, recorded talaga. So pag pinunla ko to ng August 1, at least pwede ko siyang ipunla. May duration siya ng, pwede siya ng 12, 13, 14 hanggang 15 lang.
15.
16, 17, hindi na po pwede. Maapektuhan na yung growth. Nagkakaintindihan po ba tayo?
Opo.
Okay. Ngayon, pag may mga buto naman katulad ng talong, 20 days po yun. 20 days ha?
Ah, talong.
Pag pinunla mo siya ng August 1, ika-20 or pwede rin 17, 18, basta at least mayroon siyang 4 at 5 dahon.
20. Dahon.
So di ba ang galing? Habang nagbubukasi tayo, nagwi-waiting tayo, nagpupunla na tayo para hindi aksayado sa oras. Nakukuha niyo po ba? Nasusundan niyo ako?
Opo.
Okay, imagine natin, ay, sabi ni Sir yan, mayroon akong bukasi, hinihintay ko na lang. 30 days to. Ayun, nagpupunla na ako. So, ang gagawin natin, magre-ready tayo ng container. Kasi sa pagtatanim, marami.
Opo.
Pwedeng container gardening.
Pwedeng direct soil.
Asan ba yung container gardening? Eto, ano ba? Sample container to. Ganito.
Opo.
Pwede rin po tayo sa mga pit bottles.
Yan.
Kaya kung ngayon, wala kayong pakialam dito, sinisipa nyo lang, kaya paikot-ikot lang sa bahay nyo, umpisahan nyo na kolektahin ito. Huwag nyo nang ibenta.
Marami tayo niyan. Oo.
Transplant nyo na lang. Mas malaki pa kita nyo. Magkano ba kilo nito?
Opo, 'no?
Konti lang. Diba? O ito, halimbawa, ayan. Ito na ha, papakita ko lang. Naka-ready na tayo. Ang pag-ano nito, huwag yung malalim masyado. Ang ginagawa ko sa akin, tekniko po ito ha, pwede nyo gayahin, o pero kung gusto ninyo, mayroon kayong sariling technique. Prerogative po yun, hindi ko po kayo sasamsalain. Respeto ko po sa inyo yun. Pero ako po kasi, pag ako nagpupunla, ganyan lang, mababaw lang.
Mababaw lang.
Tapos, nilalagyan ko ng dalawang buto. Pagkatapos, tinatabunan ko. Ang ginagawa ko po palang technique muna, pag nalagyan ko na dito ng vermicast, saka loam soil, dinidiligan ko muna.
Opo.
Pagkatapos ko diligan, nilalagyan ko ng mga hole na maliliit, saka nilalagyan ng mga buto.
Ng mga buto.
Tapos tinatabunan ko, tapos dinidiligan ko. At please lang, nilalagay ko po ito sa direct sunlight. Ha?
Direct sunlight.
Ayan po ha, sinasabi ko na lahat ha, baka mamaya itago nyo pa ito sa ilalim ng banggirahan ninyo.
Wala, hindi tutubo. <laughs>
Diba?
Magiging maputla na.
Kasi nung pumunta ako ng Pineda Elementary School, inaway-awa ko na isang parents. Sir, bakit po? Galit ako sa'yo. Bakit po? Tumubo yung punla ko parang tutubi. Ang tumubo nga pero haba naman.
Ang haba. Eh, kasi hindi nainitan.
Alam niyo kung bakit, mami? Sabi ko sa kanya. Tinago mo ba naman sa sikat ng araw? Eh di hinahanap ang sikat ng araw, tubo ng gano'n. Ha? Talagang para siyang kawayan na, parang tingting.
Sino po ba may problema? Ako po o ikaw? Ano po bang sabi ko? Sabi ko ba itago nyo? Hindi. Sabi mo ilagay doon sikat ng araw. Oh, sorry po. Labas ako dyan. Kaya ulitin ko sa inyo, direct sunlight po ha. Okay. At least, nasisikatan siya ng araw. Kasi po, ang kailangan ng halaman, importante po talaga, sikat ng araw.
Sikat na.
Okay? Saka po, properly watering din. Hindi lang po sikat ng araw, tubig din. Ikaw, subukan mo. Ikaw, Miss Beautiful, sa isang araw, kalahating baso lang inumin mo. Ano kaya sa pakiramdam mo? Di ba?
Dehydrated.
Dehydrate ka na. Tingin mo sa asawa mo, imbis na fried chicken, ano na, bulad. Okay. Okay, pinapatawa ko lang kayo ha, kasi kinukuha ko yung attention nyo kasi yung iba dito parang nakapikit na eh. Okay. Ayan, no? So ulitin ko lang, recap lang ng kaunti. Pag leafy vegetable, ang transfer niyan, 15 days lang. Ang duration,